So, yun guys, magbabalot ulit tayo ng mga pamimigay sa mga bata. Ito ay galing pa rin kay Ma'am Loida. Ayan. Mga biskwit. Kulang na ang plastic. <laughs> Meron kaming assistant, guys. Si Ma'am Cheng. Bumibili ng dragon fruit. Naabutan ng malakas na ulan, hindi na nakauwi. Ayan. Grabe, lakas ng ulan.
Inaayos nila siguro yung lugar, ano? Sige, sige na yata. Baka mag-check na lang sila. Sige na nga. Ang pangako naman. Kasi nauna kita kinalala.
Ay, sige po. Hatid na lang po namin pag meron. Si Ma'am Cheng. Kasali daw siya dito sa vlog, sabi niya. <laughs> Hala, grabe ang ulan. Makakatawid kaya tayo sa ilog? Charing! Ang ginaluto <laughs> niya doon sa kalan. <laughs> Ulanan na. Inakyat niya rin doon sa ano, sa taas.
Iniisip namin guys kung ano, kung sakaling di kami makadaan sa ilog. Baka doon kami sa plan B. Sa kabilang daanan. Yung may hanging bridge. Kaya lang, buhat talaga ang ano, matinding buhat ang kailangan.
Wala kaming sako.
Dami yan. Dami magbubuhat dyan.
Mga tatay rin.
Hindi, may mauna na doon. Tapos sapuntahin natin yung mga tatay doon. Sila magbagkat.
Yung tatay ni Banda, na ati bagas ko na. Kabukain.
Nakasipti. Dalawa rin talaga.
Tapos,
Nagadun na eh. Pang tag-ulan.
grocery mo, tapos yung sinata.
Oo. Sana all. <laughs>
Sana all indang.
Hulog ng langit, imanan ba?
Kaya nga hindi. Wala naman indang.
Ano ba sa banaan?
Ito, biscuit. Masarap to. Crackers.
Kung pala dapat hindi pa lang sa mga teacher yung kahit bond paper niya.
Ay, salamat. Tumigil din ang ulan. Kanina umaraw na eh. Kala ko tuloy-tuloy na.
Nagapundo na naman ako.
Pala nagpundo na naman.
Buti nga hindi tuloy-tuloy.
Ito na guys, ang ating nabalot. Ayan, napakadami na. Lahat ng bata siguradong mabibigyan lahat niyan. Ito guys, ano naman to? Bread crumb. So, ito na guys yung ating na-pack. Ano, kumakain ka na daw. <laughs> Balik kulang pa siya guys. Bibili pa kami ng mga candy candies. Kasi ito dapat malagyan namin to lahat eh. Kulang pa ng mga candy candies. Yan, bumili rin tayo kahapon guys ng mga sabon, shampoo. Yan, bibigay natin yan sa teacher. Dahil sila yung magbibigay sa mga bata para bago sila pumasok mabango.
90.
Oh, yan guys. Continue tayo sa mag, ano, tuloy natin magbalot. Mayroong bata dito nanghihingi ng, ano, ng
Uli. Ay.
gamit sa school. Anong grade mo na?
Grade 6.
Hindi ka pa grade 6.
Hindi.
Kakadikar mo lang. <laughs> Hindi nga. Ano, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6.
Grade 6.
Hala. <laughs>
Hindi ah. Tanungin mo kay Lola.
Hindi ka grade 6.
Tanungin mo kay Lola mo.
Kailan ka lang nag-graduate dito sa daycare? Grade 6 ka na?
Anong grade na daw ako kamo?
Ganyan. <laughs> Naghingi ng ganun, oh, envelope, yung may gamit daw. Sabi niya, oh, pabili. <laughs> Kala ko burger ang ginabili. Hindi, yung ganun, oh. Yung papel.
Anong grade? Grade 6 ka na.
Grade 1 ka, grade 2. Grade 2?
Grade, parang grade 2 ka na.
Saan ka nag-aral ngayon? Nung nakaraan nga lang?
Doon sa taas.
Doon o dito?
Doon po.
Oh, di grade 2 ka na. Oh, grade 6, mag-graduate ka na. <laughs>
Galing grade 2.
Tanong yung Santi Marte eh.
Pinapunta ko nga doon. Balik ka kay mama mo. Tanungin mo kung anong grade ka na. Nagbalik, ang dinala niya yung cellphone ng Dragon Fruit Lady. Pinakita niya yung mga envelope.
Anong grade daw ako kamo ha?
Panoorin mo yung video, andun siya eh.
Magbalik ka.
Sinabi niya.
Okay. Ayan guys, ayaw na mag-andar ng tricycle. Di puyot na, di puyot. <laughs>
Baka ipasok mo yung turtok mo daw.
Saan pa signal daw magpuyot? At kanina pagkapuyot si Peng hindi mag-andar. Ang hirap po nang walang ano, masakyan. Hindi ko mabuksan-buksan yan. Hirap.
Tapos nga, bakit pa pagsisipado? Yung mga ta.
<laughs>
Ganun.
Tinanggal yung ipin.
Ba't may tunog? Idikit mo dapat pag lamay ang labi mo dyan.
Kita gasolina.
Wow!
Baka masupsop. <laughs> Imbis na pahuyop, pasupsop naman. Makain mo yung gasolina.
Baka CPR mo naman ante.
Ayaw?
Ano? Nagana? No. Hindi ka nga nakipag-lips lips sa motor ka lang pala makipag-lips. <laughs> Ayun o, nag-ilaw na.
Yun. Masay, dapat pala hindi mo napatayin yan.
Dapat pala hininga ni Peng. <laughs> Ayaw niya hininga ng tilas eh. Para pag nag-ano mamaya doon, di pala mag-ano ang dami. Hindi ko napatayin eh.
Naghahanap ng kahoy, guys. Umuulan kasi, wala kaming pangluto bukas.
Matuyo pa din daw.